Hello mga mi! So ito na yung officially na unang araw namin dito sa Hong Kong. After namin makalabas sa airport, ay dumiretso kami agad sa bus station. Sa dami kasi ng napanood kong vlog tungkol sa Hong Kong para nga paghandaan ng D I Y experience namin na to, halos nakabisado ko na kung saan nga ba sasakay. eight twenty-one bus nga pala yung sinakyan namin dito at nandito kami sa second floor ng bus. Siyempre habang nasa airport kami kanina ay kinlaim na namin yung octopus card na nabook namin sa Klook app. Mas nakamura kasi kami nung ginamit namin yung Klook at of course, inad ko pa yung Mommy Arbie Klook na promo code para mas makales pa kami. Yung octopus card po kasi yung pambayad dito sa Hong Kong sa mga buses, M T R, and of course, pwede rin sa mga restaurants. Yung nakita nyo kanina, yun yung hotel namin at napakaganda ng location niya kasi pagbaba nyo lang ng bus, yun na mismo yung hotel. Nabook rin namin siya sa Klook app and of course, nakales din kami dahil ginamit ko yung Mommy Arbie Klook na promo code. Isa nga pala sa dapat nating maalala pag nagbubook ng hotel dito sa Hong Kong ay hindi po sila nagpapa-early check-in. Kung two P M po yung ating check-in, yun po yung susundin natin. Kaya naman naglakad lang kami at pumunta kami sa Jollibee para kumain. Pagbalik namin sa hotel, naghintay lang kami ng ilang oras at nag-check-in. Gagawa na lang ako ng separate video para sa room tour para mas makita natin at mas ma-appreciate natin yung rooms. Itong pag-travel nga pala namin sa Hong Kong and Macau, ito na yung pinaka wedding anniversary gift ni Daddy para sa amin. We are actually celebrating our fifth anniversary right after my birthday. So parang combo celebration na rin kaya nag-decide na kami na mag-out of the country. Sa totoo lang mga mi, meron akong mga itinerary na inihanda at pupuntahan sana, especially yung Victoria Peak Tram, right after or before sana kami mag-check-in dito sa hotel. Unfortunately, hindi namin siya nagawa dahil na rin sa sobrang pagod. Nabook rin pala namin yung sa Klook app at hinayaan na lang namin na hindi na lang namin magamit kasi wala eh, hindi talaga kaya ng oras. Or should I say, hindi na rin talaga kaya ng mga pagod namin. Siguro yung tip na maibibigay ko sa inyo for a first-time traveler and a D I Y traveler, huwag muna kayo magbubook ng ibang attractions apart from Disneyland kasi yung Disneyland dedicated naman siya for one whole day kasi hindi natin tansyado yung mga pagod and at the same time yung oras natin. So pagdating nga namin sa hotel ay sobrang pagoda kami at talagang natulog kami. Ewan ko na lang kay Daddy kung nakatulog siya ng maayos. That time pala, kausap na rin ni Daddy yung pinsan niya na nagtatrabaho dito sa Hong Kong. Imi-meet namin siya sa Victoria Harbor kaya kami ni Ate Awuja ay nag-warm bath na bago lumabas. Tapos, ito rin yung unang araw na nag-take kami ng M T R. Alam niyo mga mi, nung nagpunta kami dito sa Hong Kong, isa sa hinahangaan ko talaga is yung public transportation nila. As in, ang galing lang talaga kung paano nila na-connect yung bawat city through M T R. Tapos kapag pupunta ka sa ibang location, lilipat ka lang ng train. Alam niyo yun, ang galing. Iba pa yan sa mga buses nila na talaga namang may schedule.
At talagang masusunod yung schedule. Nung nagkita na nga kami kami nila Kuya Ian, yung pinsan ni Daddy, nilibre niya po kami dito sa Cafe de Coral. Yung Cafe de Coral, para siyang tinatawag na McDonald's ng Hong Kong. Kasi yung mga, yung mga foods nila, ito yung binabalik-balikan. Kung nakikita niyo yung mga lantern kanina, alam niyo ba na nagpunta kami dito sa Hong Kong right after the Mooncake Festival? Bali nung September seventeen yung Mooncake Festival nila at itong September eighteen na pagdating namin dito sa Hong Kong, technically holiday ito sa kanila. Nakakatuwa nga kasi sinasabayan niya talaga yung face ng moon kasi yung moon nito that time is full moon or harvest moon. Ito yung na-capture kong picture ng moon dun sa may Victoria Harbour. Tapos dito pala namin napanood yung Symphony of Lights, yung sabay-sabay na nagpapailaw yung mga si-, yung mga buildings at na parang nagsasayaw yung mga ilaw. Bali nandito kami sa T S T side, tapos yung nakikita namin mga buildings, yun yung mga nasa central side ng Hong Kong. Sayang nga mga mi kasi nung September seventeen pala, nung mismong Mooncake Festival nila, ay nagpalipad sila ng mga drone. Tapos nagpapailaw din yung mga drone na yun. Kaya lang, sabi ko, tama na lang din na hindi namin naabutan kasi masyadong maraming tao at that time. Tsaka alam niyo, nakakatuwa dito, kahit nasa tabing dagat kami, hindi po malagkit yung hangin. Kasi di ba pag may instances na pumupunta tayo sa tabing dagat, tapos mahangin or maalinsangan, parang ang lagkit-lagkit sa pakiramdam. Pero dito hindi naman. Noong mga oras na to, siguro mga eight thirty p m na to, pero marami pa ring tao. Actually, dapat aakyat kami dun sa upper deck wherein mo, dun mo mas mapapanood na maganda yung Symphony of Lights. Kaya lang puno yung mga tao or maraming masyadong tao. Kaya naglakad na lang kami papunta dito sa may bandang K eleven Musea tsaka dito sa bandang Legoland Exhibition. Sayang lang nga kasi kasi gabi na at hindi na kami nakapasok sa loob ng Legoland. Yun pa naman yung isa sa gusto sanang puntahan ni Ate Awuja kasi mahilig siya sa Lego. So nagpicture na lang kami at nagtingin-tingin nga dito si Ate Awuja kasi libre naman po gamitin yung mga ganyan na nakikita ninyo sa screen. After nyan, dumiretso na po kami sa may M T R stations at habang naglalakad nga sa may M T R station, nakita namin itong mga vending machine. Ito yung sikat na sikat na mga vending machine or vendo machine ba dun sa Japan, wherein lalagyan mo siya ng token tapos makakakuha ka ng toys. Itatry ko sana siya tapos nung binasa ko yung instruction, dinownload ko yung app. However, yung app naka-Chinese siya so hindi ko kayang basahin. Kaya nag-abort mission na lang kami at tuluyan ng umuwi at nag-ask ako ng picture bago ko sila iligaw. Pag uwi nga namin, medyo mahaba yung nilakad namin kasi ilang lines ng M T R yung nilaktawan namin para lang makapunta dun sa Tsim Sha Tsui Station, yung red line, kasi nandun kami sa red line. Dahil ang aming station na bababaan ay Prince Edward Station. Sumakay kami dito sa Tsim Sha Tsui, tapos dumiretso kami ng Prince Edward, siguro mga three or four stops lang, yun na yung pinaka-station na bababaan namin going back to our hotel. So the usual, ginamit po namin ang octopus card namin para makapagbayad dito sa M T R.
So,
Alam niyo mga mi, mabubusog yung mga mata nyo dito sa mga train station ng Hong Kong kasi napakadami nyo makikita, especially mga breads, pastry, tsaka mga cakes katulad nung nakita nyo kanina. Tapos yung mga cakes nila panlaban ha, kasi talagang customized at napakaganda ng pagkakagawa. Siyempre ako bilang gumagawa ng cake, na-appreciate ko talaga yung mga ganong bagay.
gawa.
Ang hirap-hirap kaya mag-design ng cake tapos ang linis pa ng pagkakagawa nila.
Ang hirap. So, para lang din
Sa Pilipinas na napupuno din yung tren, kaya eto nakatayo kami. Tapos bumaba na kami dito sa Prince Edward Station. Si Ate Awuja nga po pala ang pinapahawak ko ng octopus card niya. Iba nga po pala yung octopus card ng bata kasi mas maganda po na kuwanan sila ng separate kasi yung kanilang fare or yung amount ng kanilang pamasahe ay kalahati lang po. Paglabas nga namin ng Prince Edward Station ay nag-exit kami dito sa C one pero dapat sa C two kami nag-exit pero halos pareho lang naman yon. Kaya lang, nalito-lito po ako sa pagbasa ng Google Maps at niligaw ko po yung mag-ama ko. Yung tipong malapit na sana kami pero umikot pa kami. Umalis kasi kami ng may araw pa kaya pagbalik namin lahat ay may ilaw na ay hindi na namin maalala yung itsura ng aming street. Pero alam nyo ba, yung pagkakaligaw namin ay nakakatawa. Tsaka isa pa, ma- memorable din yun, lalo't yung meron ng naiinis, may umiiyak. Para pagbabalikan namin at ikakwento namin tong Hong Kong trip namin, meron kaming babalikan at tatawanan. Yan lang mga mi, abangan nyo yung susunod kong vlog dahil pupunta tayo ng Disneyland. Thank you for watching!